Kung electric fan ninyo ay biglang huminto, tumigil, ayaw na umandar kahit na nakasaksak, tulad nito, kahit one natin, two, three, ayaw. So wala siyang ugong, walang reaksyon, hindi umandar. So ganito ang gawin nyo. Paandarin natin yan sa pamamagitan lang ng kapirasong wire na ganito na ganito kahaba. Sundan nyo lang ito kasi hindi ito sinasabi ng mga manggagawa, kayang-kaya ninyo para hindi na kayo gumastos. So ang gawin natin, tanggalin muna natin sa saksak. Tapos eh, tang, ano, tanggalin natin sa, ano, sa switch niya. Ito, ganito ang gagawin natin. Itong isang kabilang uh, linya, tatap lang natin dito sa isang line ng kapasitor. Ito yung kapasitor niya, itong dalawang linya ng kapasitor. Uh, mag-open uh, wire lang kayo, kabila. So itap muna natin sa isa. Halimbawa, dito natin itap. O dito sa kabila, dito sa kabila din itap. Yan, tap lang yun na ganoon. Kaya-kaya nyo ito, hindi sinasabi ito ng iba. Bago pa lang yan, oh. So biglang huminto. So ang gagawin natin, yan, naitap na dyan. Siyempre, itong wire na ito, papasok nyo doon sa ilalim, pababa. Yan. Pababa siya. Okay. Tapos, dito sa switch. Minsan, may switch dito sa taas. Ganun din yung proseso. Nasa switch, nandun lang sa switch yung, nandito lang sa taas yung switch niya, pero ito nasa baba. Ngayon, ito, idudugtong nyo dito. May makikita kayong dalawang wire na, nagdug, na nagkaroon ng dugtungan na ganito. Pag may nakita kayong ganito, dito kayo magdudugtong. Huwag kayong, huwag niyong itatap ito. Ito dito niyo itatap. Huwag niyong itatap ito dito sa one, two, three, doon, sa one, two, three, dito sa switch. Huwag niyong itatap dyan. Dito kayo sa wire na wala, hindi dumaan ng switch. So para maitap natin yan dyan, eh, tanggalin natin yung ano na, cover niya. Yan. So natanggal natin yung cover. Yan. Makatap yan, dalawang yan. Tapos ito, yung dulo, tap naman natin dito din. Tap natin siya. Okay. Yan. Tap na siya. So ang gawin natin, uh, lagyan natin siya ng ano, ng uh, tape para hindi natin mahawakan at makuryente tayo. So hindi ito sinasabi ng mga ibang mga ano, mga naggagawa, pero ginagawa naman nila. Ayaw nilang makita ng iba. Siyempre, para sila lang nakakaalam. Yan. Ganyan lang. Tapos, gawin natin, subukan natin, tingnan nyo kung iikot. Ha? Saksak natin. Yan, nakasaksak na siya. Lagyan natin sa one. Ayan, umikot na siya, oh. Ang lakas, oh. Number one pa lang, naikot na siya. Lagyan natin sa two. Yan, two. Yan, oh. Yan yung two niya. Lakas din. Ito yung three. Okay? Ngayon, ang gawin natin, minsan, pag napansin nyo na ang ikot ay baliktad, nasa likod yung hangin, baliktad yung ikot, ang gagawin ninyo, yung dito sa taas, yung tap natin, ililipat natin doon sa kabila. Okay? Pero paglipat niya, kailangan, tatanggalin natin sa saksak, baka makuryente tayo. So, ilipat natin para maging tama yung ikot. Kasi baliktad yung ikot niya. Nasa likod yung hangin. Ayan.
Pwede nyo putulin. O pwede mag-open wire lang kayo dito. Dito natin tap. Okay. Yan. Pag na-tap natin yan, saksak ulit natin, tingnan natin kung tama na yung ikot niya. Okay? Switch natin sa one. Oh, yan. So tama na yung ikot niya. Nandito na sa harap yung hangin. So ganyan lang siya kasimple, no? Para malaman niyo yung technique. Yan. two. Yung three niya. Yan. So ganyan lang. Sana natuto kayo.